Magandang araw pong muli mga kapistolero. Kamakailan lang ay gumawa ako ng video tungkol sa pag-upgrade ng inyong L T A P sa sport shooter. At ito, uh, inulan tayo ng mga tanong sa mga messages, sa mga comments. At narito yung mga ibang mga katanungan po ninyo na sasagutin natin sa abot ng ating makakaya. Kaya subaybayan po ninyo itong aking video at simulan na natin without further ado. Ito yung unang katanungan. Hindi po sir, uh, hindi po exempted sa threat assessment pag ikaw ay isang sports shooter. Magkaiba po yun. Yung sports shooter ay other licenses lang po yun na makikita po ninyo kung kayo ay nag-upgrade ng inyong L T A P into sports shooter, nakalagay po dun other licenses sports shooter. Yung pagiging exempted sa threat assessment ay nasa Republic Act one oh five nine one po yun. Kung kayo ay kasama dun sa qualified individual na exempted sa pagkuha ng threat assessment. Yung pagiging sports shooter ay hindi po parang P T C yon. Ah, hindi pa rin pwede yung dalihin yung inyong firearm kapag ka wala kayong P T C. Magkaiba po yon. Ang sagot po dyan ay hindi. Kapag ka ikaw ay sports shooter, hindi po yun pareho ng inyong P T C. Ah, magkaiba po yun. Ah, yung P T C nyo sa ngayon ay two years pa rin po, hindi po five years. Magiging five years lang po yun kapag ka pumasa na po yung ating, ah, amendment ng R A one oh five nine one, which is the Senate Bill twenty-eight ninety-five. So ulitin ko, magkaiba po yung pagiging sports shooter niyo doon sa inyong permit to carry firearm outside residence. Ay hindi po, hindi po magiging type five ang inyong L T A P. Magkaiba po yun. Ah, yung type po ng L T A P po ninyo ay base po do sa dami po ng baril po ninyo, di ba? May type one, type two, type three hanggang type five at collectors. Yung sports shooter, parang add-ons lang yon, ah, sa pagiging sports shooter, ganon. At alam niyo yung magiging benefits ng pagiging isang sports shooter. Ah, makakapagdala kayo ng mas maraming ammo, and dun sa bagong amendments, ah, yun nga, Uh, pag may P T C ka at sport shooter ka, pwede nyong dalhin ang inyong unit na tatlo, na any registered firearm na tatlo ng sabay-sabay. Sa kasalukuyan po ay pinapayagan na po, uh, kahit type one L T A P lang po ay pwede na po kayong mag-avail ng five point five six semi-auto rifle. Ayan, hindi, kahit na hindi kayo type five o type three, kahit anong type po, basta't meron pong remaining slot ang inyong L T A P, ay pwede po kayong makabili ng five point five six rifle. So again, dun sa pagiging sports shooter, wala pong kinalaman yung pag-purchase ng firearm base dun sa sports shooter. Ang pag-purchase po ng firearm ay base po sa inyong L T A P. Hindi po exempted ang isang sports shooter sa threat assessment. Gaya po nung nasabi ko kanina, may nagtanong din po ng ganito, uh, wala pong kinalaman yung pagiging sports shooter po ninyo sa threat assessment. Other license lang po ito sa inyong uh, L T A P. Ito, lilinawin ko yung ano, yung reference number, no. Yung reference number po ninyo ay na makikita dun sa F E O account po ninyo. 'Di ba kumuha kayo ng L T A P tapos merong lumabas na reference number. Yun po yung ilalagay po ninyong reference number kapag kayo ay kukuha ng sports shooter. Hindi po ito yung L T A P I D number ha, hindi ito yung nakalagay doon sa card niyo. Yung reference number, ulitin ko, ay nandoon sa F E O account po ninyo. Yung reference number na nung kumuha kayo or nag-renew ng inyong L T A P. Yung merchant number naman po ay yun yung parang account number ng P N P F E O. Makikita po ninyo, ayan, nasa left na slot, yung marami, yan, makikita po ninyo yon. Yun po yung merchant number. At mga kapistolero, may idadagdag pa rin po ako, no? Um, kasi it seems na maraming mga misinformed sa gun community. May mga nagme-message kasi sa akin, actually mga lima na ata yun eh, na akala nila yung amendment ng R A one oh five nine one, yung Senate Bill twenty-eight ninety-five, ay naging batas na. Kasi ang sabi nga nila, nag-lapse into law na raw, nakalipas na daw yung thirty days. Uh, for your information, hindi pa po ito ganap na batas. Ulitin ko po ha, hindi pa po ito ganap na batas kasi hindi pa po ito napipirmahan ng ating presidente. Yung iba kasi, ang akala nila, uh, nagsimula po yung thirty days noong naaprubahan sa lower house. Yung pinost, pinost ko at sure, napanood naman po ninyo, yung naipasa sa lower house, yung House Bill one one five three nine. So, hindi po doon nagsisimula yung thirty days. Magsisimula po yung thirty days uh, kapag na-transmit na po sa Malacanang yung enrolled bill, doon po magsisimula yung thirty days. Sana mapirmahan niya agad ito at uh, maghihintay pa tayo kasi alam ko may fifteen days pa yan for uh, major newspaper publication. So after fifteen days ng publication, doon pa lang siya magiging isang ganap na batas. At pag naging batas na po ito, uh, gagawa po ang P N P kasama po ang mga stakeholders ng I R R. Kaya sa mga fellow gun enthusiasts dyan sa gun community, stay put lang tayo, abangan lang natin. At ang inyong abang lingkod naman ay i-update kayo, ang gun community, tungkol do sa Senate Bill twenty-eight ninety-five. Maraming salamat muli sa panunood po ninyo ng aking video. Sana po nakatulong po ito at naliwanagan po yung iba. Maraming salamat mga kapistolero. Hanggang sa muli po. Salamat.